Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay Martes, April 1, 2025, ng ikaapat na linggo ng ating 40 araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw nito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Ezekiel, chapter 47, verses 1 to 9 and verse 12. Bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo, sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagtuloy kami sa gawing silangan. May hawak siyang panukat. Sumukat siya ng 500 metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat ulit siya ng 500 metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli siya ng 500 metro, ngunit yaon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangan languyin upang matawid. Sinabi niya sa akin, "Tao, tandaan mo ang lugar na ito." Naglakad kami sa pampang ng nasabing ilog. Nang ako'y pabalik na, nakita ko ang makapal na puno sa magkabilang pangpang ng ilog. Sinabi niya sa akin, "Ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan, hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos na ito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito ni mawawalan ng bunga, pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon."
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa ikaapat na linggo ng Kwaresma, ng 40 araw na paghahanda. At ang Kwaresma ay nagpapaalala sa atin na ng kagandahang loob ng Diyos at ang handog niya ay buhay. Yung tayo po ay mabuhay. Kung kaya't sa ating unang pagbasa mula sa pahayag, no, ng aklat ni Propeta Ezekiel, ito ay patungkol sa tubig na dumadaloy, no, mula sa kanang tagilid ng templo, at ito ay bilang tanda, no, ng kaya ito po ay isang propesiya, no? At ang mga propeta ang nagpapahayag ng propesiya na may kinaugnayan sa hinaharap, may kinaugnayan sa plano ng Diyos para sa tao. Na ang tubig nga na ating pong narinig base sa kanyang pahayag ay dadaloy sa iba't ibang dako at lahat ng madaluyan nito kahit patay ay magkakabuhay, sisigla. No? Kaya ang yung sinasabi nga ng mga punong kahoy at ang mga puno ay tutubo ng masagana. Muli, no, ang propesiya ay isang simbolo ng buhay na ipagkakaloob ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya lagi ang panawagan ay lumapit tayo kay Kristo dahil nasa Kanya ang buhay na walang hanggan. Ang sino mang nananatili kay Kristo ay mananatiling buhay. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.